a pre-tech innovation. Nakikita natin na hindi naman na sa karagatan o sa ere ang mga innovation na uh, you know. <laughs> this kind of, uh, yan ang nakikita ngayon ni Sen. Loren Legarda hinggil sa isyo kay Bamban Mayor Alice Go. Bagamat mga aligasyon pa lang ang lumalabas, mahalaga raw tignan kung saan ito nang galing dahil sa posibleng banta ito sa national security. Ninipensahan din ni Legarda ang isinasagawang pagdinig laban sa mga pungupo na rito. We're doing this for the Filipino people, the Filipino nation, upholding our rights, As citizens of our beloved country. Yes. And this is for everyone's including uh, the Filipino Chinese community. We're doing it for everyone. Samantala kung kahapon napansin ni Senator Sherwin Gatchalian base sa kanyang investigasyon na posibleng isang ang nagangalang Wen Lin, ang tunay na nanay ni Go. Ngayon naman, nagpakita si Senator Risa Hontiveros na mga dokumento na posibleng magpapatunay nito. Tulad na lang ng dokumentong ipinakita ni Hontiveros mula sa Securities and Exchange Commission na Certificate of Incorporation ng isang kumpanya. Mahikita rito ang mga pangalan ng incorporators at naroon ang pangalan ni Mayor Alice at ng isang Wen Yilin kung saan Chinese ang nationality ni Wen Yilin base sa dokumento. Sabi ni Honteveros, kung mapapatunayang Chinese pala ang nanay ni Go at Chinese din ang kanyang ama, kung gayon lalabas na hindi Pilipino si Go. Sinubukan ng PTV News kunin ang panig ni Mayor Go, ngunit wala pa siyang tugon. Daniel Maralastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.